First month of twenty fourteen po, January. Sobrang sakit ng ulo, araw-araw. Binaliwala lang po, tapos hanggang sa nilagnat. Tapos naihi po ako ng parang tea, pero hindi ko po pinansin. Nag-decide po ako umuwi kasi sobrang sakit po ng ulo ko. Punta po kaming Garay, pa-doktor po, pa-laboratory po kami. Hindi po normal yung creatinine, saka yung hemoglobin. Tuloy-tuloy po yun. Hinihintay po namin si yung tatay ko po na para po magpa-check up kami sa second opinion po sa Santa Maria. Nagpunta po kami sa Santa Maria, tumaas lalo yung creatinine ko po, tapos bumaba lalo yung hemoglobin. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun. Nagmanas po, nagsuka, hindi nakatulog. Nirecommend po kami ng doktor sa Santa Maria na magpa-admit po kagad sa San Mateo po, Santa Maria. Tapos po yun, ilang araw din po kami doon. Hindi din po nagbabago, ganun pa rin po. Pinalabas na po kami. Sinalinan po ako ng dugo no kasi sobrang putla. Lumabas din po kami ng pagkalipas na ilang araw. Pagbangon ko po nung kinabukasan, pati mukha na po manas na. Suka lang na suka magdamag, tapos walang tulog. Ayaw patulugin. Nahirapan po huminga. Kinabukasan po, nagpunta po kami sa N K T I po, lumuwas po kami. Tuloy-tuloy na po, nag-admit na sa E R po. Dialysis po kagad. Siyempre po, noong una, hindi pa po payag. Pero ano eh, wala daw po ibang paraan eh. Yun lang daw po, sabi ng doktor. No choice po yun, nagpa-dialysis po kami. Ang ginawa po sa akin, peritoneal dialysis. Mga ilang buwan lang po, inubo po ako na inubot, inatake po ako ng ubo na ayaw tumigil po. Tapos naghanap po kami ng mga kung ano ng gamot. Nagpa-check up po kami sa iba-ibang doktor. Tapos po, ay ayaw naman po maalis sa kahit anong gamot na inumin. Yung hindi po nakakatulog nga po magdamag. Kahit, kahit isang oras po hindi po nakatulog. Hindi po makakain. Parang walang gana lagi. Tapos minanas po ng manas na manas. Mahirap po syempre. Mahirap po maging ano, alagain. Mahirap po maglakad, nakahiga, nunuot. Pinipilit ko po gumawa, napapagod po kagad. Yung pong maging pabigat ka sa pamilya mo, feeling mo ikaw lang kailangan alagaan yung ikaw lang yung aasikasuhin. Tapos wala na silang ma- magagawang iba. Tapos yung lalakad sila lalakad para may maidugtong sa buhay mo. Yung nawawalan ka na din ng chance mabuhay para wala na rin po mahirap.
Dumating po yung time na may nagbalita po sa amin na meron daw po matanda. Ang binigay niya po sa akin, King's Herbal po. Yun daw po yung makakatulong sa akin.
Nakilala ko po si Jelica Ana Suyat, taga Encanto, Angat, Bulacan. twenty-two years old pa lang siya. Pero nung magkasakit siya ay halos twenty-one pa lamang siya. Ah, nagkasakit siya sa bato at ah, in-advise siya ng peritoneal dialysis. Nung una siya ay talagang halos bedridden. Hindi siya nakakabangon, hindi siya nakakatrabaho. Ini-refer lang siya ng isang kaibigan. Pero nung mai-refer siya sa akin ay nakainom siya, na siya ng King's Herbal.
Nakakain po ako ng maayos. Dati po hindi po ako makakain. Yung nakakain po ako ng kahit tatlong beses sa araw na. Nakadire-diretsong tulog sa gabi. Tapos nakakatulog pa rin po sa tanghali. Tapos yung pamahas po ng paa, unti-unti nawala. Saka yung sakit ng ulo. Tapos po yung ubo ko, nawala din po. Marami din pagbabago. Naglalakad lang po, tapos nakakapagwalis-walis, nakapagluto. Malaki po kasi yung sinigla ng katawan. Dati po payat na payat ako. Tapos po, yung buto ko po nakikita na. Tapos nung uminom po ako, unti-unti po nagkaroon ng laman. Lalo po lumakas yung fighting spirit ko na lumaban po, pagpatuloy. Nagkaroon po ako ng pag-asa na mapabuti ang kalagayan.